Buntis ka? Por Diyos, por Santo, Faith! Wala ka na ba talagang alam ibigay sa akin kundi kahihiyan at pasakit?
Ay, sa kanya ko lang naramdaman ang sarap-sarap palang may nagmamahal sa'yo. Siguro nga tama ka. Puro pasakit ang binibigay ko sa'yo. Patas lang tayo.
Kapag nasa tamang edad na tayo, papakasalan kita. Dito mismo sa simbahan ng Dolores. At ipagsisigawan ko sa lahat gaano kita kamahal.
Hindi itong babaeng to ang dapat mong silbihan, kundi ang Diyos. Halika dito. Parehas kayong mag-inang malandi! Disgrasyada!
Hoy! Bitawan mo, anak ko! Ikaw ha, katekista ka pa naman, pero yung sungay mo abot hanggang langit!
Hoy! Huwag ka nga magmalinis, Mirasol. Alam mo, ang gawin mo dyan sa anak mo, itali mo para hindi magmukhang asong ulol na ulol sa anak ko.
Peter! Peter!
Faith, ano ginagawa mo dito? Bakit ka umiiyak? Pinapakaba mo ako eh. May problema ba?
Buntis ako. Magiging ama ka na.
Ama? Nagpapatawa ka ba? Pwede ba, Faith? Huwag mo ipaako sa anak ko ang bunga ng kalandian mo sa ibang lalaki. At wala kaming pakialam kahit saan pang sabsaban mo iire ang anak mo.
Gawain ba ng matinong babae ang umuwi ng 10 oras ng gabi?
Kahit naman anong oras ako umuwi, tingin niyo sa akin hindi matinong babae. Pero huwag kayong mag-alala, binawasan ko ng pasanin niyo.
Pinalaglag mo yung anak natin, hindi mo man lang sinabi sa akin.
Kasana niyang patulungin, Peter. Ikaw ang una kong nilapitan pero pinabayaan mo ko.
Buhay ka ba talaga? Naging mabuting anak naman ako sa'yo ah. Pinagsilbihan kita.
Minahal kita. Dapat magmamahal din yung isukli mo sa akin. Napakasinungaling mo!
Nagpalaglag ka?
Huhusgahan niyo rin po ba ako?
Tao lang ako, Faith. Hindi ako Diyos. Kaya wala akong karapatang husgahan ka.
Bakit si nanay, pati yung mga tao dito sa bayan?
Ay, mga tao rin.
Buo na po yung desisyon ko, Father. Aalis po ako sa bayan na to. Papatunayan ko na kaya ko mag-isa. Papatunayan ko na hindi ko kailangan ng pamilya at lalong-lalo na hindi ko kailangan ng Diyos.
O kabanal-banalang nahahapis na Birheng Maria, bigyan mo ko ng kalakasan. Nang sa gayon ay malagpasan ko ang dalamating nararanasan.
Mirasol! Mirasol! Mirasol, gumising ka! Ano nangyari, Mirasol? Father, tulungan niyo po kami!
Mirasol, kailangan malaman ni Faith ang kondisyon mo.
Nakikita na nga nagpuprosesyon, bumaba ka dyan! Ano ka, sugo ni Barabas?
Kung sugo ako ni Barabas, ano ka? Asawa ni Judas? I'm back, Jesus. Nagtagumpay akong wala ka.
Ay, totoong himala! Si Faith! Faith, bumalik ka! Halika!
Akala ko ba mamamatay ka na? Eh, ang lakas-lakas mo pa.
Ikaw, Faith, baka nakakalimutan mo nanggaling ka sa sinapupunan ng nanay mo!
Wala akong nakakalimutan. Lahat ng poot, lahat ng sakit, lahat ng paghihirap na naramdaman ko, hindi ko yun nakakalimutan. At hindi-hindi ko yun kakalimutan kahit mamatay ka.
Baka walang yawa!
Not today. Hello, babe. Sakto yung tawag mo, pauwi na ako. Ha, hindi naman kita pinapunta dito. O, sige, sige. Bye.
Faith.